Sa batas naman yan. Eh, wala nga tubig eh. Kasi yung tubig.
Ano lang rito, P W D tsaka senior pa lang.
Ah!
Ano naman yung dulo ng pila nito? Ayan oh, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat na ikot na pila na to. Kaya ang dulo ng pila nito, yun lang. Ah, doon pa, ang dulo. Grabe tao.
Uy, dali na!
Grabe tao. Guys, doon pa yung ano, ah, yung cross ng Black Nazarene doon sa may Quirino Grandstand. Kaso lang pila, umabot na dito sa may harap ng Luneta. Eh, nakikita niyo yung ah, yan, yung si Rizal Park na yan. Ayan, andito na yung pila. Oh. Ah, nasa tatla, apat na ikot na ng pila nandito yung dulo. Andun yung pinakadulo ng pila. Ayan, ito yung sitwasyon ngayon sa ganitong oras. Grabe tao. Grabe tao.
What you're doing in the heavens and the waters, you're in you. There's nothing you can In the giving and the taking of all I hold dear, I know that you're moving, that you're working. I'm laying down my crown, I'm lifting up my hands, for you're the God who breaks.
Bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa iyong bahay.
Pangit man. Tayo daw. Oh, sana all.